Hello guys, good morning. <laughs> Magandang umaga sa inyong lahat. Nandito ako sa San Jose Antique. At ako ay nakapila dito magdi-deliver. Di-deliver ako ng stocks. Dito, tingnan niyo yung paligid oh. Tahimik dito sa ngayon sa umaga. Maaga pa akong pumila. Aga pa kami pumila eh. Paligid oh, tingnan niyo guys. Ako ay mag-deliver dito sa LBS sa San Jose Antique, LBS Commercial. So sa nakikita nyo, tahimik ang paligid, wala pa mga sasakyan. Ayan. Konti pa lang. So ayan, mamaya ay magdi-deliver ako ng aking stock. So ayan, gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano kadami ba yung aking i-deliver, no? So, dito tahimik pa ang kalsada, tahimik pa. At may merong truck dito, dito na yata sila natulog kagabi. So, naglatag na sila ng kanilang stock. So, ayun. Guys, as you can see, oh, ang ating kalsada ay dito sa San Jose Antique ay tahimik pa. Konti pa yung mga sasakyan, no? So, ito lang yung paligid ng ating maabot natin kamera, ito lang nasa paligid. Ayan. Ayan. Mga building. Ayan, tahimik. Tahimik talaga dito. Ayan. So, magdi-deliver ako dito sa LBS Commercial dito sa San Jose Antique. Ayan, ayan ang mga stocks na aking i-deliver. May nauna pa sa akin nung nakapila dito. So, dito na yata sila natulog eh. Ayan, ayan kadami ang aking stocks na i-deliver ngayon. Ngayong araw. Bukod pa dyan, meron pa kaming i-deliver mamaya sa ibang outlets. So, this is a real life experience ba? Ayan, ako ang magdi-deliver mag-isa. So, ayan guys, ganyan kadami ang aking i-deliver. Medyo layuan ko lang para hindi makita masyado yung brand ng mga stocks. Ayan guys, oh. Yan, ayun, may natutulog doon, oh. Ayan. Ito yung mga stocks na sa kanila, yung sa kanila ay iba din. Sa akin ito yung mga shampoo, ay conditioner, mga dilata, ayan. Gatas, Dishwashing liquid. Ayan. So, naka-ready na ako dito. Naka-ready na. So, huwag na natin pakita yung mga brand. Ayan. Saka yung tubig ko na baon, konti na lang yung natira. Oh. So, ayan ang paligid dito. Ayan guys. Ilan pala yung sasakyan na dumadaan. Konting-konti pa lang talaga. At ang tahimik talaga dito. Ayan guys. So, nandito ako sa gitna ng kalsada. Bahala kayo dyan. <laughs> Dito ako sa gitna ng kalsada. Oh. Ayan, tahimik pa. Wala pa masyadong sasakyan. So, ayan guys. Kwento ko lang sa inyo yung pinagagawa ko ngayon dito sa San Jose Antique. So, this is the second day of delivery namin. So, I hope na nakita nyo yung aking mga activity ngayon, ngayong araw. So, thank you, thank you guys sa inyong panonood. Maraming maraming salamat at sa susunod na video ay magkita-kita ulit tayo. Thank you, thank you so much guys for watching. Bye!